Mahirap nga ba talaga magpatubo ng mga buto? Kasi 'di ba yung iba madalas nakikita natin, ang binibili nila mga seedlings na yung siguradong mabubuhay na, matatag na yung ugat, ihintay mo na lang lumaki, mamulaklak, mamunga, lalo na yung mga sa ibang bansa, 'di ba? Kasi nga na maikli lang yung panahon ng pagtatanim nila, kaya syempre mas ano nila kung yung bibili nila eh mga talagang ah, buhay na, 'di ba? Para hindi na nga ah, matagal ang pag-aantay. Pero ako naman, ang uh, binibili ko talaga mga buto, lalo na yung mga limang piso lang, sampung piso, pinakamahal na nga yung twenty pesos eh. Kasi nga, ang mga buto naman, kapag ka maganda talaga yan, naku, tatlong araw lang, tutubo na yan. Pinakamatagal na yung pitong araw. Kung hindi naman tumubo, eh, magbudbud ka na ng ibang buto para hindi naman sayang ang panahon, eh, meron ka nang napapatubo, 'di ba? Mas economical kung bibili tayo ng buto, lalo na kung mga gulay-gulay, kasi nga, mura na, mas marami pa tayong maitatanim. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!